Hello, magandang araw po sa ating lahat, mga kababayan at mga kapatid sa pananampalataya. So, meron po tayong napanood na video dito sa ating Facebook page na tila maraming mga tao o maraming mga kaanib ng mga relihiyon ngayon eh umaalis sa kanilang mga kinaaniban. So ito si Brother Rey Moncada is isang SDA, ano, Seventh-day Adventist Church na debater po nila ito. Dating Iglesia ni Cristo, tapos umalis, pumuntang SDA dahil natuklasan niya raw dito yung katotohanan. Pero nung makalipas ang ilang mga taon, di ko alam kung ilang taon ang nakalipas na inaano nito, na pinanatilihan ni Brother Rey Moncada sa Seventh-day Adventist, eh meron siyang mga napansin at meron siyang mga nakitang mga ginagawa ng mga Adventist na hindi naaayon sa salita ng Panginoon. At mukhang hindi niya nagustuhan yung mga bagay na ito. Ito po, panoorin po natin yung kanyang kwan po ano, yung kanyang view o kanyang kwan sa YouTube channel kasi pinanood ko lang ito sa Facebook. So, panoorin natin yung kanyang view o kanyang isisiwalat na mga bagay tungkol sa SDA. Ano po? So, panoorin po natin.
So ito po yung aking sagot patungkol sa huling katanungan sa aking unang tatlong video. Kung ako po ba ay mag stay pa bilang isang Seventh-day Adventist o ako po ay aalis na bilang kabahagi ng pananampalatayang ito. Sa mga nagdaang video, naging malinaw sa akin ang palitan at mga pahayag ng iba't ibang defender about sa aking mga na-research. At inisa-isa kong talakayin ang kanilang mga katwiran at argumento. At nakita ko lamang na maraming mga defender panatiko sa Adventist. Ano pong ibig kong sabihin? Hindi po nakasalig sa katotohanan. Kapag ang katotohanan ay makakasakit na sa Adventist sa kabuuan, itinatago na nila ito at hindi na ipinapahayag sa tao.
Ibig sabihin, marami secret.
At sino mang magpapahayag ng katotohanan na makakasama o makakasakit sa bawat membro ng Adventist, kahit ito'y tama o totoo, agad nila itong sasalingin, pagtutulong-tulungan o di kaya ay sisiraan. So na-realize ko po, mga kapatid, mga minamahal, na tama ang aking ipinaglalaban. Marami lamang nagagalit sapagkat hindi po ito pabor sa posisyon ng Adventist, subalit ito'y nakasalig sa katotohanan, sa history at sa mga dokumentong magpapatunay na ang Seventh-day Adventist ay nakapagsagawa ng mga abortion, elective abortion sa mga ospital using guidelines na ibinigay ng ating General Conference.
Hospital yun.
Gaya ng aking binanggit, hindi ko po maaatim o makakaya Na manatili sa pananampalataya na alam ko sa aking sarili na nagkaroon ng issue sa pagpatay ng mga sanggol na walang kalaban-laban.
Kasi mga relihiyoso lahat ng mga doktor dyan eh.
So mula po sa araw na ito, ako po si Brother Reynaldo Moncada Verano na nabautismuhan sa Seventh-day Adventist noong January 28, 2017, isang masiglang kaanib, walang inargabyado, walang siniraan, at wala pong ginawang anumang kaanomalyahan sa loob ng Seventh-day Adventist, ay nagpapasya mula sa araw at oras na ito ay itinitiwalag ko na po ang Seventh-day Adventist Church bilang aking sekta o relihiyon sapagkat namuhay ng labag sa pagkakristyano.
Lahat, karamihan nagtatrabaho.
Sinasabi na iniingatan at sinusunod ang 10 utos, subalit ang mga ospital ay buhay na patotoo o patunay na tayo po'y lumabag sa 10 utos, pumatay ng walang kalaban-laban na bata dahil sa guideline na ibinigay ng General Conference at magpahanggang ngayon ay current po ito o nag-e-exist sa ating mga ospital. Sana po naging maliwanag sa bawat isa ang pahayag ko pong ito. Sa mga susunod kong video, hindi na po ako tatayo sa panig ng Seventh-day Adventist.
So yun po ano. So nakakalungkot na grabe ang pagdepensa ni Brother Ray, ano po, sa pananampalatayang Adventista. Pero sa huli, eh, hindi niya nagustuhan yung mga anomalya na nangyayari na sinasabi niya sa SDA ano po. So hindi natin maano yan, hindi natin mapipigilan yung mga taong gusto talagang umalis dahil sa katotohanan. So sana ay marami pang mamulat din ng mga mata ano po, sa iba't iba pa, hindi lang sa Adventist ano po, sa marami pang relihiyon na puro lang patutsada o balibad o mga alibay yung kanilang mga ginagawa. So akala ko, kung minsan naisip ko rin na akala ko lahat ng mga Adventist ay sumusunod sa Ten Commandments o sumusunod sa mga aral ng Diyos, kasi matindi rin makipag-debate yung mga Adventist. So yun lang po ano, at ano po ang inyong mas pangapalagay. Yun lang po yung ating mabibigay na comment dito. So kung yun ang gusto niya, eh, kahit sino naman, kahit saang relihiyon, walang magagawa ano po kung may gustong umalis. So sana ay ingatan kayo lagi ng Panginoon, mga kapatid, at naway matuklasan din ninyo ang katotohanan gaya ni Brother Ray. So maraming mga bagay. Kung minsan nakatuon lang tayo sa relihiyon, pero hindi natin nakikita na bulag rin pala tayo sa mga bagay-bagay dahil yung relihiyon kung minsan natin kinaaniban ay maraming anomalyang ginagawa. Pero dahil nahihiya tayong umalis, nahihiya tayong mawalan ng pag-worshipan, <laughs> ayan. So, ang nangyayari, eh, manatili na lang tayo. Kunin lang natin, hayaan na lang natin, ano, yung mga ganon. Pero pag hindi mo talaga matiis ang isang bagay, ayon sa katotohanan, hindi mo talaga pananatilihan yung mga ganyang bagay. So hanggang doon na lamang po ang ating video, mga kababayan. At sana ingatan po kayo ng Panginoon sa lahat ng inyong mga gagawin. God bless po sa lahat.